At dahil kapistahan na naman ng Ina Poon Bato, ay bumiyahe ang aming grupo papunta sa Botolan, Zambales. At habang kami ay bumabiyahe,
Ay huwag ninyong kalilimutang tapusin ang video na to. Ayain na ninyo ang inyong mga kakilala na mag-subscribe at mag-follow dito sa aking channel. Nag-enjoy ka na sa panonood ng aking mga videos ay matutulungan mo rin ako para maparami ang aking mga followers. Kaya pagkatapos mong panoorin ang video na to ay ayain mo na sila na i-follow ako. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako sa iyo, ka-GB.
At nakarating na nga kami dito sa Botolan. Habang kami ay naglalakad papunta sa Poong Bato Church, ay naisipan pa ni Aris na magbiro. Mapagbiro po talaga itong si Aris kaya pagpasensyahan nyo na. At habang kami ay naglalakad papunta sa simbahan, ay agaw pansin ang mga panindang gulay, mga sibuyas, at mga bawang na talaga nga namang apakamura. Dahil sa dami ng tao at sikip ng lugar ay hindi maiiwasang maikumpara ang lugar na ito sa Manaoag. Sa totoo lang, napakatagal ko nang nakatira dito sa Zambales, ngayon ko lang napuntahan ang lugar na ito dito sa Botolan. At habang papaakyat kami papunta sa grotto, ay mapapansin ninyo na napakarami nagtitinda sa magkabilang gilid. Dahil nga napakataas ng lugar, ay makikita ninyo na nakakaramdam na kami ng pagod.
Nakalaban na, boy. Ang bigat ng tiyan ko.
At habang kami ay pataas ng pataas, ay napansin ko na sobrang haba ng pila ng mga deboto na gustong makapasok sa simbahan. At sa wakas, narating na nga namin ang pinakatuktok ng groto. At dito ay makikita ninyo na taimtim na nagdarasal ang mga namamanata. At dahil nga napagod kami sa pag-akyat ay nagpahinga muna kami dito sandali. At dahil napakataas ng lugar ay makikita ang kabuuan ng simbahan. At pagkatapos nga namin magpahinga at magdasal sandali ay napagdesisyonan na naming bumaba. At dito nga ay makikita ninyo ang dami ng bilang ng tao na gustong makapasok sa loob ng simbahan. Taon-taon ay ganito ang ginagawa ng mga namamanata. Magtsatsaga na magantay sa mahabang pila upang makapasok sa simbahan upang makapagpahid ng panyo sa rebulto ni ApoApang dahil naniniwala ang mga deboto na sila ay gagabayan ni Apo. At bago nga kami umuwi, Ay dumaan muna kami sa kabilang simbahan para umattend ng misa. At dito nga ay taimtim kaming nanalangin, nagpasalamat sa ating Diyos na lumikha. At ngayong araw nga nakapiestahan ng Ina Poon Bato ay maging matiwasay ang pagdiriwang ng mga deboto. Samantalahin nila ang araw na ito para makapagnilay-nilay, makapagpasalamat at makahingi na rin ng gabay. Lagi po sana nating iisipin na gumawa ng mabuti at maging inspirasyon sa ating kapwa. Hanggang dito na lang po muna at magkita-kita po tayo sa susunod na biyahe ni Kuya Vinoy Moto. Lagi nating tatandaan na good vibes lang tayo palagi.